Dahil malapit na nga ang Pasko at kung nag-iisip na kayo kung anong pwedeng idagdag sa mga handa nyo, try nyo naman to. Una, maggisa muna tayo ng sibuyas at bawang. Ilagay itong giniling na baboy, haluin at kapag ganito na ang hitsura templahan natin ng patis, pamintang durog, maglalagay din tayo ng oyster sauce. Pagkatapos mahalo, ilalagay naman natin itong bell pepper, tomato sauce, at ketchup. Haluin lang ito. Tapos ilagay naman natin itong green peas at carrots at mga nahiwang hotdog at itong raisins. Pagkatapos mahalo, hanguin at palamigin muna ito. At gagamit lang ako dito ng mga llanera na may dahon ng saging at magpahid lang ako ng margarine para madali lang ito matanggal mamaya. Lagyan natin ito ng pineapple slice, carrots, nilagang itlog, at itong hotdog at itabi muna ito. At maglagay tayo ng apat na itlog sa ating nalutong giniling. Haluin lang ito. Pagkatapos ilalagay natin sa ating mga llanera. At steam natin to ng fifteen minutes sa mahinang apoy lang. At makalipas ang fifteen minutes, at ito na nga, meron na tayong masarap na hardinera na pwede na rin ipanghanda sa mga darating na okasyon. At maraming salamat po sa panunood.